Yo, what's up? Oh, kamusta yung rally? Ah, di ba? Saya. Gaya-gaya kayo sa Nepal at saka Indonesia na yun ay naging successful ang kanilang paglaban sa korupsyon sa kanilang gobyerno. Tapos ito po yung nangyari, mga lodi. Oh. Hmm. Wala man lang naparusahan ng mga politiko na korap. Ang nahuli, mga kabataan. O, di ba? Ang lupit. Ang lupit ninyo. Hmm. Yan kasi, hindi kayo nag-iisip na mabuti. Eh di, pinaglaruan lang kayo nung utak ng korupsyon sa ating bansa. Ano ngayon? Iiyak-iyak kayo. Sinabi ko na sa inyo, ang pasimuno niyan, ha? Yung utak ng korupsyon sa ating bansa. Pero hindi kayo nakinig. O, di ba? Kung totoo talaga na lumalaban kayo sa korupsyon, bakit ang mga pulis natin ang inyong sinaktan? Kawawang mga pulis, pinagtatadyakan, pinagsusuntok, pinagbabato. O, di ba? Ano nakuha nyo dyan? Eh di makukulong kayo. O, di ba? Yan yung ano eh, yung uh, utak, ibang-iba. Sa ibang bansa talaga, yung korupsyon ang gusto nilang pigilan. Dito, mga lodi, pinupolitika pa rin. O, di ba? Tapos, isisisi nyo sa mga D D S, mga Duterte supporters, na ang sigaw po namin, ha, maalis ang mga korap kagaya ni Martin Romualdez, Zaldy Co, lahat po ng mga taong sangkot doon sa flood control, ghost projects, lahat po sila yun ang gusto natin tanggalin. Pero bakit ganito? Ah, sinira nyo lahat po ng pampublikong kagamitan, eh sinira ninyo ang mga kabataan, mga salot kayo. O, di ba? Anong napala? Lagot kayo kay Yorme Isko. Dahil pananagutin talaga daw kayo. Ah, habulin kayo. Lalo na yung nanira ng stoplight, lalo na yung nagbasag ng mga salamin, lalo na po yung nanira po dun sa Sogo. Ba't nyo sinira yung Sogo? Ano ba pinipigilan ninyo? Anti-corruption o anti-sex? Ha? Mga jologs, mga bugo. Oh, ano na pala nyo ngayon? Nagsayang lang kayo ng oras, hindi nyo pa rin napanagot ang mga korap sa ating bansa. Bagkus, sinaktan nyo lang ang ating mga kapulisan na ang hangad lang nito ay mapayapang rally. Kaisa nyo yung mga pulis diyan, pero ba't nyo sinaktan? Dahil nga, ang kasama nyo dyan, kampo ni Joma. Mga, hmm, sarap yung pagbabatukan eh, no? Akala nyo talaga, tatapang eh. Porke nakatakip yung mukha eh, no? Akala nyo siga eh. Pero akala nyo lang yon. Ahabulin pa rin kayo ng batas. Akala nyo lang malulusutan yan. Kitang-kita kayo sa mga lente ng kamera. Kung sino-sino yung mga nagsunog dyan. Humanda kayo. Magtago na kayo. O, yan.
Yan ang napala ninyo. Walang nangyari. Na- Naalis ba yung mga korap? Napanagot ba yung mga korap? Wala. Bagkus, ang sinisigaw nyo dyan, pababain si Marcos Junior at ikulong ang mga Duterte. Ano yun? Yan yung sigaw ng mga kampo ni Joma. Di ba? Dahil nga, ang tanging hangad nitong kampo ni Joma, eh ang maupo ang kanilang minamahal na speaker bilang Pangulo. Magiging Prime Minister. Yan talaga ang hangarin nila. Yan talaga ang punto nila. Guluhin ang gobyerno. Guluhin tayong mga kababayan na naghahangad lang naman ng kapayapaan. O, di ba? O, sige. Eh, mali si Pepz T V. O, pataka akong yaw-yaw. Ano nangyari? Tama ako! Mga gunggong kayo. <laughs> Mananagot kayo sa batas. O, patakip-takip pa kayo ng mga mukha ninyo, ha? O, dito na lang. Namnamin nyo ang selda ninyo. O.